Ma'am, during your series of investigations sa POGO, doon na-discover yung possible Chinese spy. And then ngayon, may na-arrest po na tatlong Chinese na may kasamang Pinoy na nag-iikot daw sa mga military camps, including din sa may Malacanang, na may dala silang surveillance sa equipment na kaya nilang makuha yung mga cellphone number at iba pang mga data.
Yes. Mm. Yes.
So, nakakabahala po ba ito, ma'am?
Nakakabahala at nakakagalit talaga.
Mm.
Ang kakapal talaga ng mga mukha, di ba?
Mm.
Ang tatapang talaga ng mga apog, di ba? Konektado yan sa presensya ng China sa ating energy uh, system, sa ating power sector, yung kanilang presensya sa ating telecommunication sector. At yan, ngayon nakikita natin yung hindi pa talaga masettle na issue ng espionage.
Mm.
Talagang nakakalungkot at sobrang nakaka-disappoint at galit kung may mga kababayan pa tayong tumutulong sa mga Chinong ito na mag-espiya sa ating sariling bayan.
Until now, <clears throat> marami pa rin mga galamay at POGO bosses ang nasa bansa at yung iba engaged pa rin sa mga illegal activities and criminality. So, nakukulangan ba kayo sa hakbang ng mga otoridad o talagang magiging mahirap na completely maging POGO-free tayo?
Mm-hmm. Of course, mahirap maging completely POGO-free agad kasi at least nine years na sila o eight years sila nandito mula ng panahon ni Duterte. Pero mahirap man, we can put and we should put an end to them. Diba? Uh, inanunsyo yung ban sa kanila, SONA pa, Hulyo pa, more than a half a year ago.
Mm. Mm.
Nailabas na namin yung committee report ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Uh, last month or early this month, uh, nakahain na yung aming anti-POGO bill.
Mm.
Naglabas ng E O uh, ang Malacanang para bigyan pa ng uh, ngipin yung inanunsyong uh, POGO ban at tuloy-tuloy yung mga law enforcement uh, operations. Pero obviously kulang na kulang pa rin. Yung mga POGO bosses na yan, malamang marami sa kanila andito pa rin, hindi pa lumalabas kasi ino-oversee pa nila yung pag-morph ng kanilang POGO operation sa mas maliliit, guerrilla-like um, uh, operations.
Mm.
May mga bago pa silang modus, no?
Mm.
Mga travel ads, kunong travel ads sa simula.
Mm. Mm.
Pero sa mag-signify ng interest, pa, pa volunteer, pa, pa, parang pasa-sign in nila at ire-recruit nila sa mga scam operations uh, na pala.
Scam. Mm. Mm.
Uh, at meron na silang mga nabiktima, no?
Mm.
Uh, may labindalawang mga Filipino naghihintay pang ma-rescue sa Myanmar.
Mm.
Yung at least isa sa kanila ni-rape ng Chinese boss nila.
Mm.
So yung gender dimension nito, kitang-kita pa rin natin, nagpapatuloy ng matindi. Um, And so the accountability again of public officials, ang linaw, pinoint out namin yan sa committee report na kaya't pagkatapos ng appropriate investigation ng mga relevant agencies, kasuhan din sila. Kasama si Mayor Criseldo Calugay ng Sual. Dahil nabunyag ng mga hearings namin na yung staff niya ang mismong nagpapirma doon o nagpanotaryo doon sa affidavit ni Guo Huaping kahit wala na pala noon sa Pilipinas si Guo Huaping. Hindi po mamamayagpag yung mga POGO na yan kung walang ganyang mga public officials na nagpoprotekta sa kanila. Uh, and I'm very happy that we are reaping uh, the fruits of our years-long investigation uh, against POGOs, pati dun sa pag-delist ng Pilipinas, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa F A T F.
Financial Action Task.
Oo, uh, finally, sa, sa gray list na iyon. At ibig sabihin, ganyang kalala, financially as well, internationally as well, yung uh, dinalang mga problema <clears throat> ng POGO dito sa atin. Um, nagsusumbong din yung mga dating POGO employees na pinalilipat lang sila sa mga casinos. Ha? Pero pinagpapatuloy pa rin sa kanila yung mga dating uh, scam operations. So, kulang na kulang pa rin sa kabila ng marami ng efforts. Kaya, bagamat uh, pinagpapasalamat ko yung mga iyon, uh, hindi pa rin ako satisfied. At dapat hindi tayong lahat masatisfy kahit ang gobyerno. Dahil maganit talaga na bunutin yung weeds ng POGO na iyan at talagang itapon, no, sa apoy.
Ma'am, during your series of investigations sa POGO, doon na-discover yung possible Chinese spy. And then ngayon, may na-arrest po na tatlong Chinese na may kasamang Pinoy na nag-iikot daw sa mga military camps, including din sa may Malacanang, na may dala silang surveillance sa equipment na kaya nilang makuha yung mga cellphone number at iba pang mga data.
Yes. Mm. Yes.
So, nakakabahala po ba ito, ma'am?
Nakakabahala at nakakagalit talaga.
Mm.
Ang kakapal talaga ng mga mukha, di ba?
Mm.
Ang tatapang talaga ng mga apog, di ba? Nasu- kasunod na yan ng, di ba, yung unang naarestong mga diumanong Chinese spies na yung ganyang mga espionage equipment nila nakaturo dun sa isang coastline ng West Philippine Sea.
Mm-hmm.
So talagang nagsasalubong na yung mga issue, yung mga haka-haka, at yung mga ebidensyang lumabas kahit doon sa aming mga POGO hearings.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Konektado yan sa presensya ng China sa ating energy uh, system, sa ating power sector, yung kanilang presensya sa ating telecommunication sector. At yan, ngayon nakikita natin yung hindi pa talaga masettle na issue ng espionage, ultimong sa palibot ng ating mga uh, military at naval at uh, Air Force camps.
Mm-hmm.
Uh, hindi pa rin na-settle yung issue ni She Zhijiang, yung confessed Chinese spy na nagsabing si Guo Huaping ay kapwa, uh, tawag ng NICA, agent of influence.
Mm.
So, panakakabahala po talaga at nagpapakita na yung presensya ng China hindi lang sa West Philippine Sea, pero sa iba't ibang sektor ng ating lipunan at ekonomiya ay intertwined din dito sa usapin ng POGOs.
Mm. At ang kalulungkot, may kasabwat na Pinoy na binabayaran daw na about two thousand five hundred a day.
Wow!
Mm.
Diba? So talagang
Ah, two five nga ba? Ah, pang ah, tour guide.
tour guide. Wow! Baka mainggit yung mga totoong tour guides at operators natin, no, na nag, sobrang nag-suffer at di pa nakaka-recover mula ng panahon ng uh, pandemya. So talagang nakakalungkot at sobrang nakaka-disappoint at galit kung may mga kababayan pa tayong tumutulong sa mga Chinong ito na mag-espiya sa ating sariling bayan.
Yung sa yung sa international student nila na nakidnap, eh possibly eh, may kinalaman daw sa POGO.
Oh my God.
Tapos tumataas din uh, by forty na yata yung cases na may kinalaman sa kidnapping ng Chinese nationals. Thank you.
Oh my God. Well, yung pag pagngingidnap nila sa isa't isa, uh, maaga nang lumabas yon na problema, di ba? Bago pa nating tuluyang at matinding inimbestiga ang POGO at yung epekto nila sa ating mga Pilipino. Pero kung yung nauna na nilang pagkikidnap sa isa't isa at sabi noon kaugnay ng uh, pagkakautang dahil sa gambling, kung yan ay may resurgence ngayon, tapos nangingidnap pa sila ng mga Pilipino, no? At kung mga estudyante pa, kung pumapatay pa sa mga driver o household staff uh, nila, ay talagang nakakatakot. At kung yung kidnapping as a whole ay may resurgence dahil sa POGO, so ayan, nakikita na naman natin kung paano ang POGO ay naging pugad talaga ng iba't ibang mga krimen laban sa ating mga Pilipino at laban pa sa mga dayuhan dito sa Pilipinas. So, napakalaking public safety issue talaga.
Dapat bang payagan ng B I yung tinatawag na self-deportation? Kasi may, marami daw dun sa mga naaresto, mga, hindi lang mga POGO bosses, pero yung mga POGO employees na mga Chinese who are being allowed na mag, ah, ah, self-deportation, sila yung aalis sa Pilipinas? Or dapat po ba yung, yung B I, yung gobyerno, yung mag-ensure na talagang pupunta sila dun sa destination nila? Kasi may mga reports din ng P A O C na nakuha na nagkakaroon ng parang stopover. At doon, pag nag-stopover, nakakatakas yung mga na-deport na POGO employees and
Yeah, yung layover. Mm.
Mm-hmm.
hindi natin alam kung babalik sila, makakabalik sila sa Pilipinas o pupunta sa ibang lugar para makapambiktima ulit.
Oh, that's interesting and uh, important. Lalo na kung yung stopover ay mga bansa, halimbawa tulad ng Cambodia, na dati ng hub ng POGO at mula doon dito sila pumunta. At nung araw ng SONA, pagkatapos i-anunsyo ang ban, na-pick up yung chatter sa mga Chinese websites na yung mga POGO dito ay naghahanda ng lumipat o bumalik sa Cambodia na naman. Na alam din natin na human trafficking uh, destination para sa mga Pilipino na binibiktima sa mga POGO at scam hubs uh, doon. Importante din iyan dahil naging pattern din dati na halimbawa yung mga dineport mula rito, mula sa POGO hubs dito, ay bumabalik lang naman. Or kung hindi pa nakakaalis dito, halimbawa yung POGO hub sa Porac, Pampanga, yung mga workers doon later nahanap mm. sa POGO hub doon naman sa Cebu. Uh, showing yung interlocking directorates din ng mga POGO hubs dito sa Pilipinas. Or yung mga na-rescue sa POGO hub sa ibang bansa, inuwi dito, mga kababayan natin, nagre-repeat victimization uh, doon sa ibang bansa. So, importante sana na kahit may so-called self-deportation, mm-hmm. na in fact isa sa mga unang ipinanawagan ng ating mga otoridad, syempre, kung lalabas sila sa Pilipinas, dadaan naman sila. Dapat dadaan naman sa Bureau of Immigration. And for any vetting as well ng ating mga law enforcement authorities na uh, uh, innocent victim survivors ba sila, pa self-deport, or nagkaroon ba sila ng criminal record dito, dapat malaman din, lalo na kung later on, magtutour na naman sila dito or papasok na naman bilang uh, workers. At kung may ganong mga criminal records, either way, sana magkaroon ng uh, cooperation, coordination sa mga immigration authorities dun sa ibang mga bansa, whether yung final destinations nila or kung saan man sila posibleng mag-stop over, para siguruhin na talagang makakarating sa dapat uh, pupuntahan at hindi magdi-detour somewhere, no, mm. uh, to the detriment ng hindi lang Philippine pero regional na na efforts na tapusin itong POGO um, uh, nightmare na ito. <clears throat>
Don't you think, ma'am, lahat na yung deportation dapat gawing mandatory instead of payagan yung sinasabi nga nilang self-deportation?
Well, uh, ngayon ko rin lang narinig kasi yung term na self-deportation.
Self-deportation.
Uh, kung deportation talaga, so dapat may organized action uh, sa panig ng sending government at yung pagtanggap din sa kanila nung uh, receiving government or gobyerno man ng home country nila.